Magandang araw ho mga kadimples. Kakabalik lang natin kasi pumasok tayo. Tapos wala naman palang pasok kaya bumalik na lang tayo. Tapos ito, tayo ay uh, nag uh, gumagayak kasi ngayon ay uh, tenth wedding anniversary namin. So ang plano, lalabas kami para magsimba. Maganda na ang panahon ngayon. So pagkatapos ng uh, ilang araw, dalawang araw na walang tigil na buhos ng ulan, at ngayon gumaganda na ang panahon kaya magmumotor na lang tayo. Medyo mahaba-haba yung ating uh, bakasyon kasi since Wednesday wala tayong uh, pasok sa trabaho. Ngayon ay Friday na, tapos dadaan ng uh, Saturday, Sunday, so Monday na ang resume natin sa trabaho. At dahil maganda na nga ang panahon, so sulitin natin. Tayo ay lalabas, gagala, para naman na uh, hindi tayo nagmumukmok dito sa bahay. Yun, magsisimba na lang tayo ngayong araw na to. Dahil cancel ang ating pasok. So, magsimba na lang tayo. Pasalamat tayo. Dahil uh, pagkatapos ng uh, Bagyong Kristine, uh, tuloy pa rin ang buhay natin. Kaya, <clears throat> simba muna tayo.
Puro na yan damo.
Bay, ba't ano ang ginawa mo?
Yun ay, quarter na.
Nag-iiyak na yung isa. Kaya tara na.
Pintura.
Uh, have a nice day sa ating lahat. And God bless.